Sa mga balita naman po sa Metro Manila. Inulan ng batikos ang mungkahi ng MMDA na alisin ang mga bike lane sa EDSA. Pinag-iisipan ng MMDA na gawing exclusive motorcycle o motorcycle lane na ang mga ito. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, hindi daw gaanong nagagamit ang mga bike lane. 1,500 siklista lamang daw ang gumagamit ng linya araw-araw kumpara sa nasa 170,000 na mga motorsiklo. Pero ayon sa mobility advocates, taliwas ito sa direktiba ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. para sa mga sustainable mode of transportation. Inilalagay rin daw ng MMDA sa alanganin ang kaligtasan ng mga commuter. Mas dapat daw pagtuunan ng pansin ang pagsasaayos ng pampublikong transportasyon para mas mapadali ang pagbiyahe ng mga Pilipino. Ipinasara naman ng Department of Immigration ang isang consultancy firm dahil sa umano'y iligal na pag-recruit ng mga OFW sa Canada mula pa noong taong 2021. Humihingi daw ng 110 pesos na professional fee ang kumpanya para sa mga nag-a-apply na OFW. Ayon kay DMW Secretary Hans Cacdac, hindi otorisado ng kanilang ahensya ang mga nakapaskil na lisensya sa Dreamway Pathway Office sa Mandaluyong City. Ipinasara na rin ang tatlong iba pang branch nito sa Cabanatuan, Nueva Ecija, Lipa, Batangas at Apalit, Pampanga.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.